Gina, lantaw na. Libre mo masahe.
Salamat ya.
Mas gwapo di ko te. <laughs> Laki pa yun, naglapos ang dugo. <laughs> Golden Main. Golden Main. Kita lang nagdala ni dong ha.
Ha?
Pangita lang dala ni traffic. Kumusta man dong? Kumusta ang hapon?
Lang.
Yan! Yan ang gusto ko!
Ha? Ayos lang. Asa mga eskwela?
Sa Golden?
Aw, wala ka eskwela di karon.
Wala, nang wala may klase.
Wala may klase. Pero ugma, nana ugma.
O, exam na namo ba?
Ah, okay kayo. So, kumusta man ang pag-eskwela dong? Okay ra?
Kailangan.
Kasi kurso nimo?
Ban HM?
HM, HM.
Ban HM?
Sana siya karang human magluto. Human magluto. Ah. Say meaning say
Ayusin mo yung mukha mo.
HM.
Hospitality Management.
Hotel.
Hospitality Management.
Hotel.
Hospitality Management.
Hotel. Ah, hospitality. Kami daw hotel management.
Dati.
Di ba no? Hotel and restaurants management no? HRM.
Paano man subong? Kay bago naman subong.
Pero taga diri jud ka.
Hindi.
Nasa ka?
Taga Malandag.
Taga Malandag ka? Murag board lang ka diri dito sa Lagos. Layo ah. Layo ni mo dito di banda wala na.
Wala na. Wala po kami makita dito.
Pila na ba edad nimo dong?
DCT.
Si
Wait a minute. Who are you?
pangalan nimo?
Hero.
Hero. Dong, shout out yung mga kaila dong. Nag-vlog mo ko.
<laughs>
Ko. Ko. So follow dong ha. Pwede dire oh, pwede. Dire lang ko ha. Mobile sa nakadali ha.
Ko ang saba-saba.
Kalitan ka dong, kalitan ka. Shout out yung mga kaila. Shout out. Shout out mga classmate nimo. Daga na mo follower sa Goldie. Shout out sila. Mga guys, speechless siya, speechless. Pero lang ka vlogger. Bago lang po ko nag-vlog sugod sa kaning bago nga page. Pero kinani na po ko sa una pa. Bago lang ka nakasakay dyan. Ano sa feel mo? Mga artista no? Mga artista no? Mga artista no? Ay kabala ka guys, pareho mig mga gwapo. Nge.
Pwede 50 lang, sir. Kaya alidin lang. Okay.
Ito lang sa may kanya, itong may gina, GSM.
Ha?
Itong GSM good.
Asa GSM?
SM good.
Asa GSM?
Itong sa, itong ginapalitan gino ng mga appliances.
GSM? GSR? GSR?
Ah, wala.
GSR?
<laughs> Okay.
Asa ang GSM mo ron?
<laughs> Nalimtan
Atbang sa Croatia?
Hindi, itong kan. Sa itong straight sa dalan doon sa atubangan sa Golden.
Oh. Straight sa dalan atubangan sa Golden. Katong bago? Sa banda. Asa to? Naglibog na ko. <laughs> Guys, atong pasahero guys, libog kayo. Nge. Ito eh. Asa ka ni si nanay? Asa ka na eh? Asa ba nas palengke?
Hindi di asa siya.
Golden. Sa Golden mo ni okay lang.
Ay, dito isdaan. Isda.
Isdaan niya tara.
Isdaan.
Asa ato banda? Pero okay lang sa Golden niya, unahan lang gamay, anan lang ta.
Oh.
Katuod mga ka. Tabok mga ka. Kabalo mga ka tabok.
Hindi lang sa walang tuo.
Mao, ligi-ligi lang wala tuodong. Pag walay sakinan ayaw tabok. Pag naay sakinan diha mga matabok ha.
Dili kay isa ra sa center ra kang tanaw na.
Mao.
Jud ka na.
<laughs>
Paglayo pa ang sa walang tuo, depende lagi sa ano pa.
Oh, depende gyud.
Pagtabok nimo. Sa wala layo pa sa tulo, layo pa di.
Oh, tabok na. Eh. Kita daloy.
Muna yun ako.
Nindot na ba? Nindot na sa Balandag po. Balandag mo ni siya ma'am, taga Balandag. Wapo dito no kay dagag. Bugnaw kay dito no.
Sa sweet ko basta isa.
Oh, pero sweet na ka dress Jinsan. Pila na ka adlaw dire, bulan, ka tuig.
Wala, hindi wala ko tuig guys.
Pila pa ka bulan?
Magduwa.
Ah, abi na ko dugay na ko dire sir. Duha ka adlaw. Nge.
What?
Ay,
Ako ko na pero meron ko sa Jinsan atong tabok dada.
Medyo ka katuod day.
Tabok atong tabok highway sakay jud ko nagsikat patabok kay uy mabanggaan jud ko ng highway.
Oo, jud.
Tik-tik banda.
Oh.
Na ingon ko sa kong gulang, dingi ka sa walang to niya kay four lanes. Four lanes ka.
Four lanes.
Ay lagi nani nga dalan oh.
Mao.
Highway nga sus bako ah. Kung dili mahadlok ka, sabay ka sa naimo tabok, sabay ka. Gulit jud ka, bahala sir.
Oo.
Ko sa imo sir ha. Eh, pasensya lang jud.
Tabangan pa ka.
Mao jud, ana man na. Binabangay lamang god. Wala ka ni siya, dako naman ni siya. Wala. Bata pa ka dong. Ayokol, bata pa ko kol. Bata pa ka dong. Ayokol, bata pa ko kol. Bata pa ka dong. Ayokol, bata pa ko kol.
Paano masabi?
Nya, probinsyana kay dating.
Wow. Ah, taga-asa mo ka sa una, madam?
Gara ko sa Labid ay pero probinsyana gyud ay.
Ah, Labid, oh, Probinsyana gyud.
Bukid ako ang nang Labid na.
Wala ba ka kabalo, ma'am? Wala ba ka kabalo na probinsyana mo ni pinagwapas tibuok kalibutan? Ah, mo ni pinagwapas tibuok kalibutan? Ah, mo ni pinagwapas tibuok kalibutan? Ah. <laughs> Yaw na. Mo na.
Mga bago pang graduate high school ba, bagong graduate high school.
Oh, di fresh pa kayo eh.
Nang palad ko Jinsan. Sa mga tsura ng Jinsan?
Now, sa may istorya no Jensen karon, ma'am. Nindot, ma'am, dili.
Ay, gwapo.
Gwapo kay mabaw ka gwapo sa kwa, ma'am. Gwapo kay mabaw ka gwapo sa kwa, ma'am. Gwapo kay mabaw ka gwapo sa kwa, ma'am.
Wala.
Ha? Ma'am, pasensya ka, mama. Nagara-gara ko ha, ma'am. Nag-vlog bang gud po ko, ma'am. Okay ra si mo ha? Nag-vlog po di ako, ma'am. Okay ra ka? Yehey, salamat. Okay sa i-upload ako ni nay. I-upload na po yun ako ni sa Facebook ni ug sa YouTube. Asa mo? Oh, di sila. Oh, di. Sa sila. I-upload na po ako ni. Okay na, nay. Ah, salamat, nay ha. Kay at least na ako'y permission sa inyo ba. Ikaw dong okay naman dong no. Oh. Pero karon na kita gwapo dong ba? Mura kag si Kwan, si Daw Mapa. Si Kwan, si Daw Mapa. Si Kwan, si Daw Mapa.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Kailangan Daw Mapa? Ah, grabe humble kay siya. Te, di ba gwapo siya tino? Oh, tawag na niya te. Ah, grabe.
Sanay mata ilong.
Oh, ay, sa to pagwapo di ko te. <laughs> Gwapo di ko te.
Pangit mo na imong pangit ko, imong heart ng tao.
Oh, wala di ta dili ta na inana kay bawal man na.
Oh. Bisag kabalo ka nga inana.
Mao
Kung kanang depende man sa pag-appreciate mo.
Oh, tama gyud na. Tama gyud.
Kung siya nga ako kanina dito sa ugaw ko nay dugo sa likod. Kailangan nay dugo na siyang dugo dili mo.
Istorya pa gyud nimo no nga.
Yan, ano ni mga naay kuan sa imong.
Oh, naay dugo sa imong likod. Okay.
Okay, naay naglapo sa imong pantalon. Ayaw lang lain na.
Oh, kana. Lalaki pa gyud nang lapos ang dugo. Lalaki pa gyud nang lapos ang dugo. Lalaki pa gyud nang lapos ang dugo. Nay. Nay, didugo ang lalaki. <laughs> Dito na step pakatawa na nanay ha. Ingon na ba sila, laughter is the best medicine. Okay lang.
Oh, sugod nagsarado diha oh, nanay display.
Sila event.
Dong, Cecilio na mo kwarta dong, no? Asa man? Cecilio na? Balik mo na sa bulsa ha. Asa man ba Cecilio? Di ko na mo naog na biya kahapit. Dito ka man daw?
Asa dahil siya?
Dili mo na siya niya. Palit na siya gamit. Dito. Ah, dito ah. Ah, dili lang tanong kay papalengke mo mino. Ah, sige dong.
Ako pedestrian.
Swerte mo. Libre pamasahe. Kina, lataw na. Libre pamasahe.
Salamat siya.
Kumusta sila? Salamat eh. <laughs> Sige, sige, sige. Oh.